Napakahirap talaga ng buhay ngayon, anak ng titing.
Yung nasa Senado, kurakot din, lubog ng buhay lahat.
Kahit ano na lang gawin mong kayod, kapos pa rin.
Sila ang sila ang nangungurakot. Nasa ano na nga sila, may sahod na nga sila, nangurakot pa.
Mas the best pa rin yung kapanahonan ni Duterte, mga idol. Hindi namin ramdam yung hirap. Kasi mabilis makahanap ng trabaho.
Kaya nung balik si Duterte, kay Duterte na naman ako.
Hindi gaanong mahigpit yung mga ahensya na applyan mo.
Kumain na, matanda na si Duterte. Tanda naman ni Duterte.
Tamang-tama lang yung sahod.
Si Sara na lang.
Tapos yung bilihin, hindi gaanong mahal ang mga bilihin, kayang-kaya talaga ng mahihirap.
Kasi si Duterte, naranasan niya yung hirap. Kaya alam niya.
Kaya mas mainam pa rin yung mga Duterte pa rin ang mga umuno.
Kumakain nga siya ng ano eh, lugaw eh.
Ngayon, panahon ni Marcos.
Tuyo, daing.
Ewan ko bakit ganon.
Daing lagi ang ulam niya.
Lalong lumulubog sa hirap yung mga mahihirap. Siguro nga, baka yung mayayaman, lalong yung mayaman.
Duterte, kontento na, kontento na sa daing, no?
Ang mahihirap, lalong naghihirap sa panahon ngayon. Pero sa panahon ni Duterte, pantay-pantay.
Oh, ngayon wala kang mapwesto. Kaya nga,
Pinagagawa mo.
eh, kahit saan na lang ako eh, bantay.
Panahon ni Duterte, pantay-pantay. Mahirap man o mayaman.
Dapat inuna mo na to, te, oh.
Mamaya, ilan yan?
Ah, very nice nila.
Kaya ngayong two thousand twenty-eight,
Meron na, meron na akong nakabili.
Sandaan yun, oh.
Isang daan ah.
nako po,
Singkwenta, singkwenta.
Ah, okay. Kasi nagbibilang ako, nakadalawang daan na ako kahapon.
Duterte lang ang malakas. Duterte lang ang may malasakit sa ating bayan at saka sa mamamayang Pilipino.
Dalawang daan. Tapos? Oo. Ah,
Panahon na para ibalik na naman yung mga Duterte. Akalain mo ah, nanahi na, nagtitinda pa, nagpapay ninety pa, kapos pa rin. Ano ba yan mga so, mga idol? <laughs> Anak ng titing naman buhay ito. Mahal kasi ng mga bilihin eh. Ang kinikita mo, hindi ano sa mga bilihin, sobrang mahal. Magkano lang kikitain mo sa isang araw. Tapos ang sobra-sobra namang mahal ng mga bilihin. Malamang, hindi na makabili ng karne. Puro na lang gulay. Mong gulay nga, napakamahal din.
mahal din.
Gulay yan, mahal din sa palengke yung gulay.
Grabe din ang gulay.
Mm-hmm. Yan, hirap talaga. Duterte pa rin talaga ang ano, mas maganda pa rin Duterte. Duterte lang ang malakas. Ay mga idol, hanggang dito na lang yung vlog ko. Hanggang sa sunod na ulitin. Maraming salamat. God bless.